Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button na iyon at i-ring ang bell para manatiling updated sa pinakabagong buzz sa entertainment. Ngayon, sumisid tayo sa isang bagay na nagiging headline kamakailan, si Anne Curtis at ang pangarap na paglayas ng kanyang pamilya sa Spain. Ilang araw lang ang nakalipas, ibinahagi ni Anne Curtis ang ilang nakakabagbag damdaming sulyap sa bakasyon ng kanyang pamilya sa Spain, at masasabi ko, mukhang nabubuhay sila sa pinakamainam nilang buhay. Ngayon, kung hindi mo alam kung sino si Anne Curtis, isa siya sa pinakamalaking bituin sa Pilipinas, na kilala sa kanyang pag-arte, pagho-host, at syempre, ang kanyang napakalaking presensya sa social media. Palagi siyang bukas tungkol sa kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya, at hindi nakakagulat na ibinabahagi niya ang mahahalagang sandali sa amin. Mula sa mga magagandang kuha ng iconic na arkitektura ng Espanyol hanggang sa mga tapat na sandali ng pamilya, ang mga post ni Anne ay nagbibigay sa amin ng mga pangunahing layunin sa bakasyon. Kasama ng aktres ang kanyang asawang si Erwan Heussaff at ang kanilang anak na si Dahlia. Malinaw na ang pamilya Curtis Heussaff ay nagbababad sa araw at gumagawa ng mga alaala ng magkasama. Isa sa mga highlight mula sa kanyang paglalakbay ay ang pagbisita sa ilan sa mga nakamamanghang landmark sa Spain, at syempre, naglaan sila ng ilang oras upang makapagpahinga at masiyahan sa pagkain. Sino man ang lutuing Espanyol. Ibinahagi pa ni Anne ang ilang behind the scenes na mga sandali ng kanilang anak na si Dahlia na na-curious sa mga tanawin at tunog ng magagandang lansangan ng Espanya. At pwede bang pag-usapan na lang natin kung gaano siya kaganda? Nagpost si Anne ng isang matamis na sandali ng paggalugad ni Dahlia sa lungsod, at hindi kami makakakuha ng sapat na ito. Ang mga bata ay nagdudulot ng labis na kagalakan sa mga paglalakbay na tulad nito, at nakakatuwang makita ang kanilang tunay na pagkamausisa tungkol sa mundo sa kanilang paligid. Nakatutuwang makita kung gaano pinahahalagahan ni Anne ang oras ng pamilya, at malinaw na ang Spain ang perpektong backdrop para sa paggawa ng mga pangmatagalang alaala. Naglalakad man ito sa mga kalye ng Madrid o tinatangkilik ang natural na kagandahan ng baybayin ng Espanya, ang bakasyong ito ng pamilya ay nangangarap ng sarili nating mga paglalakbay. At syempre, walang bakasyon na kumpleto nang hindi nagpapakasawa sa masasarap na pagkain, at ang eksena sa pagkain ng Spain ay maalamat. Mula sa tapas hanggang sa paella, sigurado kami na sina Anne at Erwan ay nagkaroon ng kanilang patas na bahagi ng mga lokal na delicacy. Anyway, iyon lang para sa araw na ito. Nakakapanibagong makita ang mga kilalang tao tulad ni Anne Curtis na nasiyahan sa isang simple, magandang bakasyon ng pamilya at ibahagi ito sa ating lahat.
Kung gusto mong tingnan ang higit pa sa mga larawan ng bakasyon ni Anne, siguraduhin sundan siya sa Instagram. Isinasama ng script na ito ang mga highlight mula sa bakasyon ni Anne Curtis sa Spain, na nagbibigay dito ng nakaka-relax at nakakapag-usap na vibe, at umaakit sa audience sa pamamagitan ng pag-imbita sa kanila na magkomento at makipag-ugnayan. Gusto mo ba ng anumang mga pagbabago o karagdagang nilalaman? Ano ang iyong pinapangarap na destinasyon sa bakasyon? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nasiyahan ka sa maliit na getaway tour na ito kasama si Anne at ang kanyang pamilya. Hanggang sa susunod, manatiling nakatutok para sa higit pang mga celebrity na balita at update. Bye, guys!